Nagbigay pahayag ang isa sa mga sugatang biktima sa pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge noong ikadalawamput pito ng Pebrero taong kasalukuyan kasabay ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior sa lugar. Sa panayam ng I F M News Team kay Bryan Dejan, residente mula sa Centro Eastern Cabagan at pasahero ng isa sa mga S U V na nadamay sa pagguho, madalas itong dumaan sa naturang tulay, ngunit may mga pagkakataon umano na gumagalaw ang nasabing tulay, lalo na at dati na umanong may bitak ito sa gitnang bahagi. Anya, manghang-mangha ito sa disenyo ng tulay, lalo na sa gabi dahil sa mga ilaw nito, ngunit hindi niya akalain na malalagay sa alanganin ng kanyang buhay sa pagtawid nito. Dagdag pa niya, bandang tanghali noong nangyari ang pagbagsak ng tulay ay mayroon pang flagman na nakatalaga sa lugar, ngunit pagsapit umano ng gabi ay wala nang nagbabantay sa lugar kung kaya't nakapasok ang mga malalaking sasakyan. Hindi umano ito ang unang pagkakataon na may dumaang malalaki at may bigat na sasakyan sa lugar dahil bukod sa nadamay sa pagguho na dump truck ay may nauna pang dalawa na tumawid sa tulay. Samantala, bagamat hindi naman nagtamo ng matinding sugat sa katawan, labis namang naapektuhan ang kanyang kabuhayan dahil hindi na siya nakapasok sa trabaho. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!
I F M News.